Gusto mo talaga akong pabalikin eh, no? Ayaw mo, magkikita ulit tayo.
Ako nga pala si Tata, isa akong joyride rider. Halika, samahan niyo ako bumiyahe. Kumain nga muna pala ako sa Jollibee habang nag-aantay ako ng booking. At nang pinasukan kaagad ako, agad kong inaksip ang booking. Nagmadali nga ako kumain kasi baka dumating na si customer. Yung pick-up location pala nito ay dito lang din sa Jollibee. Pagkatapos ko nga pala kumain, nagpunta na ako sa motor. Nagpabango na nga tayo dito kasi amoy fried chicken pa tayo eh. Pero burger steak naman yung kinain. <laughs> Ang pabango pala natin ay Dawiwi Scent. Kuya Dawiwi, baka naman. At dito nga dumating na si customer at binigay ko na din yung helmet niya. Nagpalagay nga din pala ng gamit si customer sa top box natin. Halika na, samahan niyo ako at bumiyahe.
Oh, pang call center pala to eh. Para hindi yung pag nagsasalita ka, naririnig kita, yung <laughs> ganon.
Yan, oo.
<laughs>
Para may kausap naman ako habang nagda-drive.
O, di ba? Eh, linaw sa iba.
<laughs> Atras ko lang, mama. Wait lang. Yeah.
Go.
Go na tayo. Parañaque.
Yes, kuya.
Ah, okay.
Paliparin mo. Joke lang, di naman ako nagmamadali.
Uy. Uwing-uwi na ba, ma'am? Hindi naman.
Hindi naman, wala lang to.
Wala lang to.
<laughs> Oh, ako lang to.
<laughs> Ikaw lang yan.
Di naman ako hinahanap sa amin.
Ah, hindi ba? <laughs>
Pinapa-wanted lang ako.
Ba't naman, ma'am?
<laughs>
Ma-wanted pala yung ganyang kaganda.
Kahapon pa kasi ako di umuwi. Missing pala, missing, di wanted.
Ah, missing na.
Missing na. 24 hours na ako wala sa amin eh.
Ah, hindi ka napapauwiin ng nanay mo niyan.
<laughs> Nang tita ko sabihin naman, ikaw, lakwatsera ka talagang bata ka.
<laughs>
Kabisado ko na nga linya niya eh. Minsan na lang, gusto ko na lang isulat sa papel.
Para ano, tawag dito, parang sinasabihan ka na lang eh. Yun na lang sinasabi sa'yo, ma'am.
Oo, yun at yun lang yung sasabihin niya. Kaya sa minsan sinasabi ko, ay naku tita, kabisadong kabisado ko na yung mga ano mo.
<laughs>
Sulat ko pa ba sa Manila paper?
Kabisado na yung mga linya.
Oo.
Di na binata kayo, ma'am.
Eh wala kasi yung kaibigan ko nandyan sila, labi-labi sila ng jowa niya. Third wheel ako, te. Kahapon pa ako third wheel. Inuugoy nila ako sa kama.
Ba't hindi mo sinama yung boyfriend mo?
Wala nga tayong jowa, ayun lang. <laughs>
Patay tayo dyan. Kaya pala third wheel lang, no?
Oo, hanggang third wheel lang tayo sa kanila.
Pwede ba yung walang jowa yung ganyan kaganda?
Wala, ayoko na, Bill. Lagi na lang ako niloloko.
Ay, ba't naman?
Ito, nabobola pa to eh. Sige, ikaw ulit kukunin ko next time.
Oh, sige yan.
<laughs>
Naman ako ng tip. <laughs> Joke lang.
Bobola pa siya. Ganda-ganda ako. Maganda ako. Hindi ako iiwan.
Nagkamali ka lang ng tao.
Ay, ganun ba yun?
Oo. Iba kasi hinahanap mo eh.
<laughs>
Dapat yung hinahanap mo, yung mahal ka, hindi yung mahal mo.
Ah, ganun ba yun?
Oo.
Kaya naman. Ako na to eh.
Yun na nga.
Wala na tayong magagawa.
<laughs>
<laughs> Ipasok pa ako bukas. So, galang-gala ako. Kahapon di ako pumasok. Oh. Busy kasi itong kaibigan.
Saan napasok niyan, ma'am?
Sa ano? Camera ko sa <laughs>
<laughs>
Hindi, dyan ako sa ano, sa Soler na napasok.
Ah, sa Soler kayo? Ano kayo dyan, ma'am?
CSR.
Anong CSR?
Ah, online gaming kami.
Ah, okay. Pag ganun, ma'am, di ba ano, kailangan, siyempre may itsura. Unang-una hinahanap dyan, di ba?
Kasi ano pag CSR ka lang naman, kailangan mabilis ka mag-type. Eh, batang Tetris ako.
<laughs> Batang Tetris?
Kaya ayun. Oo.
<laughs> Parehas tayo, naglalaro din ako dati nun ah.
<laughs> Batang Tetris ako kaya ganun. Natanggap ako kasi mabilis daw ako mag-type. Pero bago ako mag-pogo-pogo, nag-ano muna ako, work ako as a manager sa TikTok.
Kailangan pala. Oh?
Oo. Mga ano ko, ina-assist namin ng company namin yung mga pagla-live selling namin ng yung mga influencer katulad nga nila, mga artista ganun. Kaso nakakasawa, nakakapagod na kasi.
Ba't ayaw mo na ma-stress sa kanila?
Ayoko na, te. Lalo na yung mga, ano, pag may kulang-kulang na ano, ganto, ganyan, tapos mababa yung benta, hindi dun isisisi sa influencer, kundi sa manager, te.
<laughs> Ah, sa inyo sinisisi yun?
Oo. Bakit daw ganto? Kulang daw sa effort. Eh, back boys lang naman kami. Dapat yung ano, aanuhin ninyo, hindi kami.
Ba't ganun? <laughs> Kasalanan ba nila hindi bumili yung mga tao?
Oo nga, sabi ko wala naman araw-araw.
<laughs>
Alam mo yung umalis na ako sa Chinese na amo, tapos Chinese na naman yung binagsakan ko. Putang ina. <laughs> Sinakop na talaga tayo. Piliin mo Pilipinas, saka na pag mataas sahod. Tangina.
Sinakop na tayo ng mga Chinese.
Oo. <laughs> Saka na kapag mataas yung ano, sahod, pasahod nila.
<laughs>
Papasakop ay, pipiliin ko ang Pilipinas talaga.
Ang tanong, pinili ka ba?
Hindi nga, pino na yun ah.
<laughs> Pilipino na ba yun? Hindi ka pa rin pinili?
Oo. Hindi pa rin ako pinili ah. Nakakainis. Kaya naman ngayon, nagpapasakop na ako sa mga Chinese. Tamang pakit lang. Ay!
<laughs>
Ano, tamang hawi ng buhok. Nihaw, nihaw. Ganon. Charot lang.
Chinese na pala nagpapasaya sa'yo ngayon. Hindi naman.
Hindi naman.
<laughs>
Oo, pare-pares lang yan, mga Pilipino at Chinese. O kung ano man lahi yan. Basta, ano, trip nila, mang-trip sila.
Pag loyal, loyal.
Oo, ganun lang yun. Wala sa lahi-lahi yan.
Pero ano mas gusto mo, ma'am? Kunwari, foreigner, Pilipino.
Ano kasi sabi mga ano, mas gusto ko lang ngayon foreigner kasi, ano, hindi sa inaano ko kasi sila kapag naghiwalay, yung ibang Chinese ha, nakita ko ah, kahit humiwalay sila dun sa asawa nila, sila ipapafeel dun sa bata na Na ano, nahiwalay sila ng magulang. At saka, ano, tawag dito, nagbibigay talaga ng sustento. Unlike nung Pilipino na, ay, tangina na buntis ka lang, babay. Oo, tapos nanghihingi pa ng pagyosi sa magulang ko, di ba?
<laughs> Sasabihin sa'yo, thank you.
Oo, thank you.
Thank you.
Tapos sabihin sa'yo, hindi mo anak yan. Tangina mo, mamay mo, hindi mo anak.
<laughs> Pag Pilipino pala, hindi ka pa, pag ayaw sa'yo, kunwari naghiwalay kayo, hindi ka papanagutan.
Pero,
Wala na, no?
oo, ganun, wala na.
Pag sa Chinese, may sustento.
Eh, pag sa Chinese naman, okay lang, wag na tayo magsama, wag tayo mag-usap, basta sa anak ko meron akong ibibigay, ganon.
Tapos may communication lang, ganun.
Oo. Okay na yun. Nagampanan niya na yan bilang tatay niya. Unlike sa Pilipino, kasi ganito eh, kasi ganyan. Uunahin pa yung luho ng high minds kaysa bumili ng gatas ng anak.
<laughs>
<laughs> Nakakaloka.
High minds pala, no?
Oo, geng-geng daw eh.
<laughs>
Eh, una pa mag-post ng ano na, bomba na.
Hala.
Kaysa magbigay ng diaper ng anak, loko-loko.
<chuckles>
Ganyan yung mga problema ng iba kong kaibigan na Pilipino, ano, na tatay ng anak.
<chuckles> Bomba na, no? Bomba na.
Oo. Bomba na.
<chuckles>
Yan, kakabombit mo, <laughs> nabuntis ka.
<laughs>
Ano ba yung bagong labas ng Mio last 2023?
Grabis.
Ayun, grabe. Umingay siya bigla.
<laughs> Baka nagalit sa'yo kaya <laughs>
<laughs> Visit. Hindi niya alam kung saan yung tunog ng gagal.
Baka ano na, nagpapabenta.
<laughs> Bago lang na, hindi ko naman siya masyadong ginagamit.
<laughs>
Sa bagay, ginagamit rin kasi ng mga pinsan ko yun. Ewan ko kung nagsasabi sila ng totoo sa bahala sila.
Ba baka hindi inaalagaan. Dapat kasi inaalagaan, 'di ba? Paano ka magtatagal, ma'am, 'di ka inaalagaan, 'di ba?
Kaya, <laughs> yun nga eh. Diba? Parang nangyari sa akin, oh, di ba?
Kayo niyan, ma'am, nagco-commute kayo or nagmomotor kayo?
Commute.
Commute?
Minsan, pag nandun yung ano ko, yung tito ko, nagpapahatid ako sa kanya.
Ah, nagpapahatid ka. Pero nagmomotor ka din, ma'am?
Oo, nagmumotor ako. Grabe ako magmotor. Baka akala mo lang, buti na lang di pa ako namamatay.
<chuckles> Baka nagbe-banking-banking.
Oo.
<laughs>
Yung alam mo yung kapag ganun yung daan, di pa ako kontento hanggat di nasadsad yung ano, yung oo, sumasayad.
Oo. Kailangan sumasayad na, no? <laughs>
Ganun ako magmotor. Kaya iniwasan ko rin magmotor kasi ano, nag-autopilot ako pag lasing na nakakatulog ako. Dire-diretso na. Hindi ko na alam, nakakauwi na lang ako bigla ng ano.
<laughs> Naka-autopilot pala, no, pag alis dun sa ininuman.
Oo. Oo, nag-autopilot na ako kahit lasing na lasing ako.
<laughs>
Kayang-kaya ko umuwi nakamotor.
Ang tatanungin mo pa, paano ako nakauwi?
Oo.
<chuckles>
Yun. Tapos sabi niya, ewan. Sabi niya, nakaraan nga, sabi ng tita ko, galing rin akong inuman. Eh, day off ko, linggo.
Galing ako inuman, tapos yan na. Manghiram ako ng motor ng isang ano dyan. Yung click naman. Sabi ko, uy, putang ina ka, buti hindi mo na semplang to. Sabi niya, la, ang lulubo-lubo kayo para tong ano, bebekong-bekong na akong mag ano.
<laughs> Bebengkong-bengkong na maglakad. <laughs>
Oo. Sabi niya, nagpapark na, hindi muntik mo bang di maano, yung stand. Sabi niya, matutumba pa yung motor. Tapos meron naman isang beses sa QC na nag-autopilot ako. Nagising ako na wala lasing ko kasi nakabangga ako ng kotse nakapark. <laughs>
<laughs> Nakabangga ka na.
Naramdaman ko, maba ng gasgas eh. Nanahimik yung kotse nakapark eh.
Eh di umalis ka na kaagad nun, ma'am.
Oo, alis talaga ako, ruro talaga ako.
<laughs>
Sabi ko, putang ina, sabi ko, magbabayad pa ako.
Malas, no?
<laughs>
Imbis na yung tama, patulog na eh. Nagising pa eh.
Nagising ako eh.
<laughs>
Tulala talaga ako sa bahay. Mukha lang matanda.
Hindi oh. Mukha kang prinsesa eh.
Ha?
Mukha kang prinsesa.
Mga prinsesa. Ito si kuya nang bobola pa.
<laughs> Malay, malay.
Kaya mo, sige, gawin to text mate.
<laughs> Pwede naman.
<laughs> Ay!
<laughs> One call away. Nandiyan <laughs> lang naman ako.
One call away!
<laughs> Madalas, ma'am.
Dito ka lang lagi sa Pasay. Madalas.
Pag ano,
Bakit hindi ka naman tumawag sa number? O nag-aano ka? Doon ka tumawag sa isang number na nakaregister. Wala na yun eh.
wala na ba yun? O paano kita makukontak? Dito na pala kita ihahatid araw-araw, no?
Oo. Ah! <laughs>
<laughs> Joke lang. Message ka naman sa akin, may number na ako sa'yo eh.
Sige, text mate tayo mamaya agad. <laughs>
<laughs> Mamaya agad, no? Baka di
Mamaya agad. Okay, ingat, babe. <laughs> Ay!
ay! <laughs> Kinilig ako dun, ah.
Ano nga pangalan mo?
Kim.
Kim?
Oo. Oops, sorry. Save mo na. Sabi mo, ano, may number 1 driver. Oh.
Kim, my number one driver. Yes!
<laughs>
Talagay ko sa favorite ko.
Lagay mo ako sa favorite mo. Baka madami kami favorite mo.
Uy, hindi ko alam.
<laughs>
Minsan may regla ata sa... Mas may regla pa sa akin yung joyride. Di ba?
Papasok ba?
Nalilito na.
Doon?
Hindi na pwede pumasok.
Ah, bawal na pumasok dyan pala.
Kuya, pwede ba? Hindi ko na kaya, lasing na ako. Charot, okay lang yan. Hindi na natin pwede ipilit. Hanggang dito na lang tayo. <laughs> Charot.
Okay lang, ma'am. Sama kita sa vlog ko.
Uy, bakit ka nagaganyan?
Okay lang. <laughs> Dito, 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 dito. <laughs> Naguguluhan ako, kinakabahan ako. Okay na yan. Thank you. Ma'am! Bumalik ka muna. Bumalik ka muna ulit sa akin. Gusto mo talaga akong pabalikin eh, no?
Ayaw mo, magkikita ulit tayo. Yun na nga, si ma'am. <laughs> Nag-message ka agad, oh, tignan mo. Ingat. Thank you. Yun na nga si ma'am. <laughs> Ang daldal niya pala. Pero okay lang kasi nag-enjoy naman ako ihatid siya. Pero sobrang bait ni ma'am. Maganda pa. Oh guys, walang boyfriend. Anong dapat gawin dyan? Bigyan ng boyfriend yan. Diba? Ganda-ganda, walang boyfriend eh. Lagi daw iniiwan. Gusto niya Chinese. Tangina, mukhang magiging Chinese ako ah. Dapat maging singkit ata ako ah.